Pero bago ang lahat, kailangan kong malaman kung sasama ka sa akin o hindi.
Sandali pa lang tayo nagkakakilala. Maraming bagay tungkol sa akin ang hindi mo pa alam.
Ngayong gabi makikilala mo ako. Ipagtatapat ko sa iyo kung sino ako at ano ako talaga.
Good evening, ma'am.
Ah, Miss Montes?
Yes?
Pinasusundo ka ni Bossing. Naghihintay siya sa hotel. Hindi siya natuloy sa abroad eh.
Ruben, hindi madaling hinihingi mo sa akin. Ngayon lang, gulong-gulo na ang isip ko sa mga nangyayari, sa mga ginagawa ko. Hindi naman masamang tao si Oscar eh. Kaya lang,
May mga bagay kasi sa buhay ko na gusto ko ng desisyonan sa lalong madaling panahon. Pero bago ang lahat, kailangan kong malaman kung sasama ka sa akin o hindi.
sandali pa lang tayo nagkakakilala. Maraming bagay tungkol sa akin ang hindi mo pa alam. Ganon din ako tungkol sa'yo.
Ngayong gabi makikilala mo ako. Ipagtatapat ko sa iyo kung sino ako at ano ako talaga.
So, official report pala ng provincial commander yung sinasabing meron taong gustong pumatay sa akin, ha? Alam daw ba nila kung sino?
Eh, wala akong report tungkol doon.
Isang tao lang naman ang gustong pumatay sa akin.
Oh, sweetheart, bakit hindi ka natuloy sa abroad?
Tumanggap ako ng report sa provincial commander na meron daw isang hitman na pinakawalan ng kung sino ang gustong pumatay sa akin.
Thank you. Parati namang merong gustong pumatay sa'yo, hindi ba? Ay, nako. Pangilang warning na ba yan?
Pakiramdaman niyo mabuti yan si Bukal, ha? Siya lang ang meron mabigat na dahilan para patayin ako. Pag napatunayan niyong siya na nga, unahan niyo na!
Kaya nga, Dad, hindi ako naniniwala na yung tumira sa inyo. Sigurado si Bukal yun. Hindi ba pinagbigyan mo na yung hayop na yun sa nakaraan yung transaksyon?
Tandaan mo mabuti itong sasabihin ko sa Johnny, ha? Tutal, pagdating ng araw, papasok ka rin sa politika. Sa politika, pag may awa ka, ikaw ang kawawa. Kung tinodas ko yan si Bukal nung nakaraang eleksyon, di wala na tayong problema ngayon.
Gob, gusto ko sanang kausapin ni Mister Fabi sa bangko eh. Idineposit ko na kanina umaga yung five million.
Huwag natin pag-usapan ng kwarta ngayon. Kung gusto kong pag-usapan ngayon kung sino yung Sweetheart? Sweetheart? Anong gusto mong orderin?
Actually, sweetheart, I'm full. But I would rather that uh, we take something downstairs.
Pinipili ko rin naman ang, ang mga kontratang tinatanggap ko. Minsan nga ay parang gustong... Minsan naman isang businessman. Dahil hindi naman sila masasamang tao kaya tinatanggihan ko. Ngayon nga eh, si Governor naman ang target ko.
Pero Ruben, pwede ka namang maghanap ng ibang trabaho, di ba? Pwede ka namang magbagong buhay.
Dito ako magaling. Wala akong kliyenteng binigo. Malaki ang binabayad sa akin. Gusto ko kasi makapag-ipon.
Pwede bang magtanong? Eh, naghahanap kasi ako ng trabaho eh. Pwede bang malaman kung sino ang dapat kausapin?
Ah, sorry miss, no? Pero tingnan mo, no vacancy.
Dennis!
Oh! Sige miss, ha?
Pakihatid niyo na yung guest palabas. I hope you enjoyed your stay, sir.
Let's go, sir.
Thank you. Come again.
You know, you really like it where I come from.
<laughs> It's space time.